Kinilala sila ng iba't ibang pahayagan at istasyon ng telebisyon sa mundo bilang the greatest world's diver. Nakasanayan kasi nilang sumisid sa pinakapusod ng karagatan kahit walang anumang aparato. Ang kanilang tribo lang din ang may kakayanang maglakad sa ibabaw ng mga bahura. Ang mga Sama Dilaut o Sama-Bajau. Pero ang mga anak ng karagatan, tila naglalaho na raw. Ang iba sa kanila kasi, tuluyan ng tinalikuran ng kanilang buhay sa karagatan. Sa halip, nakipagsapalaran sila sa magulo at masikip na mundo ng Maynila. Nomadic o palipat-lipat na lugar ang mga Sama-Bajau. Ang iba sa kanila, napadpad dito sa bayan ng Malabon. Ang pamilya ni Esperanza, mga Sama-Bajau mula sa Rio Hondo sa Zamboanga. Tatlong taon na nang lisanin nila ang kanilang probinsya dahil sa giyera.
Hindi mo alam ilang taon ka na?
Wala kasi akong pinag-aralan. Pagka nag-aaral, humingi ng pera kada pasok.
Sinama ang salita ng mga Sama-Bajau, kaya hirap magtagalog ang karamihan sa kanila. Ang mga matagal na sa Maynila tulad ni Esperanza ang tanging nakauunawa sa amin. Karamihan sa kanila na malagi sa mga kalsada ng Malabon.
O, yung mga yan, nakakain yan?
Oo. Salamat sa inyo. Salamat.
Kung noon nang nakatira pa sila sa Zamboanga, hindi nila pinoproblema ang panlaman tiyan dahil malaya silang nakikinabang sa biyaya ng dagat. Ngayon, umaasa na lamang sila sa pamamalimos ng isda sa isa sa pinakamalaking fishport ng bansa, ang Malabon Fish Market.
Ay, nararamdaman mo pag hindi kayo binibigyan, okay lang.
Okay lang. Sunod din araw nagbibigay rin sila.
Ang mga nooy hari ng karagatan, ngayoy mistulang mga walang puwang sa lugar na minsan nilang pinagharian.
Doon sa Zamboanga, nangingisda ba kayo o humihingi din ng isda?
Nangi, nangingisda.
Ah, nangingisda.
Kaya tatay ko nagkapilay. Dati nangingisda siya kahit ganong kalalim sinisisid niya.
Ah, sinisisid. Oo. Eh, bakit kayo pumunta dito sa Maynila?
Wala na kami kasing bangka, kinukuha ng mga Bisaya. Nanay ko nga namatay.
Sa paghingi ng isda, kinukuha ng pamilya ni Esperanza ang kanilang kinakain araw-araw. Matatanda at bata ang karamihang kasama ni Esperanza. Ang kanilang nalilimos, kailangan daw magkasya sa dalawampung katao. Sa aking mga nasaksihan, naalala ko tuloy ang kasabihang huwag mo silang bigyan ng isda. Sa halip, turuan mo silang mangisda para mabuhay. Sa kanilang kalagayan, isang kabalintunaan kung iisipin, paano ba mabubuhay ang mga itinuturing na biyasa sa pangingisda kung wala na silang puwang sa karagatan?
Binabato kami ng mga tubig o kaya bato. Pero hindi namin, hayaan namin lang. Manalangin na lang tayo sa Diyos, sunod ng araw. Sa Mindanao rin, may mga bahay kami. Pero pagkadating ng away, babarilin yung bahay namin. Dito kahit binabato, hindi tayo bigla namamatay.